Hello, it's me, Ariane. Welcome to my mini vlog. For today's video, mag-road trip kami sa Portugal.
Time
Check, eleven thirty p m ang assembly time.
at
Dahil late na nga dumating yung bus, ay late na din kaming umalis.
around
twelve a m nga ay ready na ang lahat, kaya it's time to sleep. Umaga na at sa wakas nakarating din kami sa Portugal. Pero hindi ako nakatulog ng ayos dahil hindi nga ako sanay sa tagal ng oras ng biyahe. seven hours ba naman tapos nakaupo ka lang? Para matanggal nga ang inip at antok ay may parapol nga si Ate Annalie.
congratulations
Congratulations sa mga nanalo, nag-Portugal ka na, may M K ka pa, o diba?
and finally
Finally, nandito na nga kami sa Lisbon at makikita nyo nga yung napakagandang cruise ship na nadaanan namin.
and
Now, it's time to explore Portugal, pero parang naliligaw ako. <laughs> Char.
at
Dahil one day tour nga lamang ay meron kaming five hours para malibot ang Lisbon.
pero
Hindi sapat yung oras dahil kumain nga kami sa restaurant at dun kami nagtagal.
at dahil
Dahil rin sa pabago-bagong weather, uulan, aaraw.
pero
Saglit lang yung ulan kaya tuloy ang rampa at gala natin. <laughs> Dahil sa dami ko ng take ay nagtinginan ng mga tao sa akin.
at pero
Maganda nga ang Portugal, kaya nga lamang hindi namin napuntahan ang ibang tourist spot dito sa Lisbon.
at
Dahil first time ko nga mag-travel ng one day lang ay hindi siya worth it para sa akin.
pero
Okay lang kasi mura lang naman yung binayad namin. Malay mo, baka sa mga susunod na taon mabisita ko ulit ito at mapuntahan yung mga lugar na hindi namin napuntahan. Sa mga gustong pumunta dito, better to stay three to five days if may budget ka.
at
Kung matipid ka naman ay siguradong aabot ka ng isang linggo.
dahil
Dahil nga sa mura ng bilihin, lalo na sa part ng Porto.
pero
Pero hindi kami nakapunta doon. <laughs> At yun na nga, ilang oras na lamang ay babalik na kami sa Madrid, Spain.
at kaya
Kaya namimili na nga ako ng magandang souvenir.
at
Nakatatlong ref magnet nga ako dahil one euro lang naman.
at dahil
Dahil mahilig sa pusa ang ate ko ay para sa kanya to.
may
Nakita nga akong malaking souvenir pero hindi ko na binili.
dahil
Pampabigat at di ko rin madadala pag umuwi ako ng Pinas.
at hindi ko rin
Alam kung kailan ako uuwi.
uuwi.
Uuwi pa ba or hindi na? Char, syempre oo. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!